Ayan, mag-aral sulat. Ayan po yung bata. Next year, papasok na.
Hmm. Tama na, imo naman isa.
Ang galing ah.
Siya?
Hmm, ito naman.
Opo, ito naman.
Ano ka?
Basahin mo, ano yan? Ano?
Ayoko na papasok.
O, ba't di ka papasok? Pumasok ka, mag-aral ka para paglaki mo.
Ayoko na.
Bakit?
Ayoko na aaral.
Bakit di ka mag-aaral? Ha?
Ayoko na.
Magsulat ka muna para paglaki mo, magaling ka.
Ayoko na.
Next year, papasok ka na. Bilis.
Ayoko na. Hindi ko na, mami.
Dito na. Dito po, dito.
Mm.
Sulat na.
Uh-uh. Ay, doon ako labas.
Papasok hindi. Papasok hindi.
Hindi.
Bakit?
Ayoko na papasok.
Bakit po ayaw mo pumasok?
Papa, alalang mi. Papa ako.
Hindi, ito dito.
Papa ah.
Magsulat ka ng A. Mag-A muna. A, A, A.
Papa ah, naman. Ah!